15 minutes lang ito tinanggal na kaagad masyadong mainit kasi pagka masyadong mainit ang panahon 15 minutes lang talaga siya pwede na natin tanggalin so itong ginagawa namin dragon fruit post ito 4 x 4 by 6 feet so meron kami nga 1 uh, feet na bakal na, na dawil, no? na nakalitaw okay. <clears throat> para po pagsasakitan ng gulong dalawang isip ko pa pa sa mga molder na ganitong klaseng molder na pagkabilis ikumpara mo doon sa mga makina na pagkamahal yung makina tapos hindi pa makuha abutan pa ng ilang araw bago tanggalin ito 10 to 15 minutes hanggang 18 minutes pwede mo nang tanggalin yung molder ninyo napakabilis ang production dito napakamura pa yung molder natin we can ship nationwide wide Luzon Visayas Mindanao yan o no? kahit sulok man kayo ng mundo kaya nga buti ng ating cargo ito order ko ito Ayan. Reporter yan, no? So, post uh, Dragon fruit post natin. Ayan. So ngayon tatanggalin na nila yung uh, tawag dito. Tatanggalin na natin yung, uh, yung uh, mga ano natin yung bakal. Tapos anuhan mo ng kutsara yan dong. Oh. So, ko ang dumi na ng duming tingnan na ah. Hmm, napaka dumi tingnan pagka ano hindi malinis no pangit tingnan dapat talaga quality tayo yan ngayon maganda na yan masyadong masikip yan yung ano mo kailangan maluwag lang siya hindi masyadong masikip para mabilis ang pag uh, yung lang ako no share ko sa inyo ang price list sa shipping details dito dual po yung molder natin pwedeng pins concrete post pwedeng dragon proof post molder ayan diba tapos anuan mo nang ano yan so ito yung mga nagagawa nila kahapon at ngayon so ngayon pagkatapos nila dyan linisan okay so ngayon kasi tapos na wala time space dito tapos na sila sa ngayon ang gagawin dito molder natin pagkatapos gamitin lilinisan yan Ayan, no? kailangan natin linisan yan eh, loob ng molder para kinabukasan ng tawag ito kinabukasan ng uh, umaga maglalagay ulit tayo ng use oil okay? ano yung uh, sistema dito sa molder natin kailangan talaga hugasan pagkatapos gamitin yung loob ng ating molder okay? para bukas maglalagay na naman tayo ng use oil para po makinis at hindi didikit yung mga kukrito dito sa ating molder okay yun po ang sikreto ng ating molder na ito so marami kayong matututunan dito sa akin kaya manood kayo relax lang kayo ako ang bahala sa inyo okay follow na rin po kayo sa ating facebook page Jim Hardware Ang Kukulamber ng Concrete Products Balulang Brands Jim Hardware Ang Kukulamber Concrete Products kanituan Brands Tripoli, A and F Kukulamber ang ating uh ang ating uh, personal Facebook account Felix Tan Pagikan Jr. ang at ating Instagram Felix underscore Pagikan 2000 at ang ngayong YouTube channel natin Jim Hardware ang Kukulambira Concrete Products importante makapagpalo kayo dyan dahil lahat ng ratio natin no, sa ating YouTube channel ninyo makikita lahat ng ratio tips sa paggawa ng mga lahat ng mga concrete products natin okay? lahat ng mga concrete products natin ay makikita niyo doon kaya maraming salamat sa patuloy niyo pagsubaybay, pagsuporta, pagshare ng ating mga video. Mag-comment at mag-react kayo para po kayo magkaroon ng tapan ban sa ating mga sa ating mga sa ating Facebook page at kayo ay makakasama sa ating free raffle every Monday ng tanghali. Okay? Mayroon tayong pamimigay ng molder every Monday ng tanghali. Okay? So congratulations nga pala sa nanalo ka po no? pinadala na natin kanina gumaga. Ayan, mabuhay po tayong lahat and God bless po. No? Ayan.